Ha? Magluluto din ikaw? Ha? Huwag mo ipakita yung cellphone na yan. Titingin na hindi na na magsasalita yan. Eh, oo, no. Ano? Hello, Daddy? Ano? Ah, ah.
Ay, in, in, pag nalaman yung may video yan,
Dito.
Ah, eh, marunong eh.
mahihiya yan.
Ano?
Marunong eh.
Kausapin mo si Wawa, kausapin mo.
Kung kailangan mo, dito na, usap tayo.
Anak.
Sas, magluluto muna ako, ha? Maghuhugas ng plato, ha?
Nakatingin sa, nakatingin sa camera.
Nakatingin sa video.
Huwag ka tumingin ng baby.
Sa akin ka tumao, sa akin.
Kay Wawa ka, kinakausap ko ni Wawa.
Sa akin, kinakausap kita.
Oh. Yan.
Kinakausap kita. Alam mo ba yon? Ha? Alam mo ba magluto? Ah.
Teka,
Alam mo ba magluto? Oh, mana pala kay mami yung bakuna mo.
nakatingin sa camera. <laughs> Uh,
Ah, ano? Ah.
teka, sabi mo.
Ano?
Hmm.
Ha?
Hmm. Ah. Hmm.
Tan.
Hmm. Hmm. Tan taran chu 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 tan taran.
Sabi mo, sabi mo.
Hello? Bibi?
Ay, ito na Lola.
Ay, gala tayo S M.
Nakatingin sa camera.
Kinakausap ko si Lola.
Gagala tayo sa S M.
Wawa.
Ah, gagala. Ah, gala tayo S M.
Ay, hindi na sa
Ay, ayaw mo sa S M?
Saan tayo pupunta?
May McDonald. McDonald na lang. Oo, oh, McDonald. Kay Daddy. Punta tayo kay Daddy? Sa Saudi? Ah?
Yay! Punta tayo!
<laughs> Punta tayo sa Saudi?
Yay! Yeah! Tuwa-tuwa lang si Daddy! Gusto mo makita si Daddy? Walang buhok din yan. <laughs> Gusto mo makita si Daddy?
Bi?
Hmm?
Bibi? <laughs> Ay, kay Nicole pala. Oh, sabi ni Nicole.
Ano?
Adig, adig, adig.
Ago. Ano? Lagi ina ano? Ago. Ano tawa-tawa ka dyan?
Oh, kita na naman yung cellphone.
Ago.
Tulo, puno sa laway, mama. Dami laway.
Kausapin mo ate, ikaw yung gusto niya kausap.
Kaya tayo dyan, iyak yan mamaya.
Tapos sobra kalite, oh.
Wala na.
Tata, punas laway. Pinunasan ko lang ng laway. Laway, laway, punas sa laway. <laughs> Ang kilikili, pupunasan. Pupunasan. May pawis, may pawis. <laughs> May pawis ang kilikili, pupunasan.
<laughs>
<laughs> Pati ang leg, pati ang leg.
Eh, kayo mamaya, iyak yan mamaya, iyak yan mamaya. Eh, kayo yan. Handaan niyo, iyak niya mamaya. <laughs>
May tulo laway.
Tulo laway.
Pati ang leg. Teka muna yung leg, teka muna yung leg. Pupunasan mo na, may laway, ha? May laway, ha?
<laughs> Landi ah.
Ha? May laway, ha? May laway. <laughs> Ano?
Ano?
Ano? Sininong mo na tutulog ang ingay mo, oh.
Sa gabi, walang tutulog dyan kasi walang magigising ka.
Ano? Oh, sa lamig. Kay Jaja. Uy, tik, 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 tik. Pupunasan laway na yan, laway, laway na yan.
Malamig ako natutulog sa kanila.
Pupunasan yan.
Mm-mm. Malamig masyado dyan.
Diyan, malamig dyan, dyan, oh.
Nung una dito ako natutulog eh. Nung tumitig ko rin. Dati, lumilipat yata.
O, sabi mo, be.
Mm.
Sapad. Ano? Ano? Oh.
Kailangan na tatapakin na.
Ano, may topak na? Ah, pupunas mo na leeg. Ayun nga, pupunas mo na leeg, ha? <laughs> Oh.
Walang buhok.
Oh. Wo, ano? Ate Nicole, kausapin mo.
Tae!
Adag, adag, adog. Adig, adig, adig. Halika muna, bebe. Punasan mo na yung laway na yan.
Ang puno sila
Pupunas mo na yung laway, yung leeg, leeg na yan. Pupunas mo na yan, tingnan.
<laughs> Ayaw ko.
Ayaw na, naubos.
Kanina humahagigik. Naubos na yung hagikik yan. Ay, punasan ko na. Ay, ay, ay. Ang ingay mo, ang ingay-ingay. Ang ingay-ingay. Sabi ko, magsaing ako. Hindi na ako nakaalis na pagsasaing. <laughs> Ano? Mamaya topak na yan.
Hindi, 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 hindi.
Makasumo na kamay, ah.
<laughs> Yay! Tingnan ko. <laughs>
Ba't ka nakaganyan sa akin?
Wah! Ana? Ano? Ah, yan na.
Ah, na, tinopak na.
Ayan, ayan,
Ayun na,
Kaya na
ayan, ayan.
ayun na.
kaya. Kaya na kaya, tinopak na.
Ayun na, ayun na. Ayun na.
Ya, ala, ala. Sabay, sabay pa si, sabay pa si Mia at saka si ate.
Tama na, tama na yan. Mahaba na.
<laughs>